Kamakailan ay nagbahagi si Gerald Anderson ng kanyang mga natutunan mula sa collective experience ng mga tao noong lockdowns. Isa sa mga nirekomenda niya ay ang paghanda para sa mga oras ng pangangailangan. Ayon kay Gerald, laging maging handa. Siguruhing may EmergencyFunds ka. Subukan mo rin mag-ipon. Kung hindi mo talaga kailangan, huwag bilhin. Bukod sa pagiging aktor, aktibo rin si Gerald bilang auxiliary commander ng K9 Special Support Squadron ng Philippine Coast Guard. Naging aktibo siya sa pagtulong sa mga taong naapektuhan ng lockdowns. Ayon kay Gerald, na-realize ko na may mga bagay lang talaga na kailangan ng tao para mabuhay ng maayos. At may mga tao na sobra-sobra ang gasto sa mga bagay na hindi naman makakatulong sa kanila lalo na sa panahon ng crisis. Isa pang natutunan ni Gerald ay ang pag-i-invest sa mga negosyo tulad ng commercial gym, private resort, at kamakailan lang, isang restaurant. Ayon kay Gerald, ito ang mga bagay na nagpapabisi sa akin bukod sa pag-arte. Ako mismo ang nagmo-monitor ng mga negosyo ko. Para sa akin, sila ang nagpapakita kung paano ko nakikita sa isipan ko ang mga ito. Tinanong si Gerald kung paano niya nakakayang manatili sa industriya ng showbiz. Ayon kay Gerald, nakakarinig ako ng mga sinasabi ng tao, pero kahit anong gawin mo, may mga pagkakataon na mawawala lahat sa'yo. Pero gusto ko patunayan sa sarili ko na kahit mangyari ito, kaya ko pa rin mabuhay at alagaan ang pamilya ko. Ano naman ang payo ni Gerald sa mga gustong manatiling relevant sa industriya? Ayon kay Gerald, nang lumabas ako sa PBB, wala akong alam sa industriya na ito. Pero pinagbuti ko ang sarili ko dahil sa tulong ng iba. Kahit pagod tayo lahat sa trabaho, kailangan pa rin natin magrespetuhan. Ibig sabihin na susunod tayo sa lahat, pero dapat magkaroon tayo ng magandang trabaho at manatili tayo sa respeto sa lahat ng oras. Napagtanto natin ang mga mahahalagang aral mula kay Gerald Anderson. Ang paghahanda sa hinaharap, pagtulong sa kapwa, at ang pagsusumikap na magtagumpay sa iba't ibang larangan ay ilan lamang sa mga prinsipyong itinataguyod ni Gerald. Bilang isang artista, negosyante, at miyembro ng komunidad, ipinapaalala niya sa atin ang kahalagahan ng pagiging handa, pagiging responsableng mamamayan, at ang pagtahak sa landas na nagdadala ng kasiyahan at tagumpay. Sa kanyang mga salita, naway magsilbing inspirasyon ang kwentong ito sa ating lahat na patuloy na magsumikap at magtagumpay sa anumang hamon ng buhay.
Salamat sa pagtutok, at huwag kalimutan ang mga aral na ating natutunan mula kay Gerald Anderson. Huwag kalimutang mag-like at subscribe sa ating YouTube channel para sa mga bagong balita. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Mag-ingat po tayo lagi. Mabuhay!